Blind items ba hanap mo, Marites? Pwes, talasan ng isipan at pagganahin ng pagiging Marites dahil nandito ang segment na inyong kinauhumalingan at hinuhulaan. Ah!
The Who!
The Who!
Ayan na. Ano ang unang hashtag?
Malamang ikaw. Ikaw yan.
Ay, ako to.
Hashtag! Ano yan? Soliel Torre? Ano Torres?
Torres. Oh.
Ah, ano yun?
Ay, deny to death pala.
Deny to death.
<laughs> Yun ang binabasa ko.
Bakit? <laughs> Hindi.
Soliel Torres, ano yan? So, na, nagpakulay.
Ah, hindi, nagpakulay.
Wow!
five
Oo.
ten thousand
thousand won.
Magkano yan?
won.
One yan.
Uh, uh, hundred something.
Ah, one, two. Tama ba ako, Soler?
Mm-mm.
Mga ano yan? two fifty?
Oo, mga ganon.
Ah, talaga.
Oo.
Kasi malaki yung denomination nila, diba?
Oo, oo.
O, ayan.
Million nga, milyonaryo ka nga pagdating
Bilyo, diba?
Oh, ayan
<laughs>
doon.
na, i-deny to death mo yan.
Ah, ito na, Deny to Death. May kinalaman ito sa isang hunk actor at sa isang actress.
Mm. Hunk na naman.
Ayan. Oo, alam niyo naman ako.
Mm-mm.
Etong hunk actor tsaka si actress, nagkasabay ang kanilang uh, karera. Oo. Tapos, <laughs> ang kanilang career.
Karera, kabayo, oh. Ah, sabay nag-start sa showbiz.
Ah, true.
Ah, okay.
Oh, pero si hunk actor, mas ano da, umalagwa talaga ang karera. Sumikat ng bongga hanggang ngayon sikat. Si actress, sikat naman pero hindi sila magka-level kasi iba yung kanilang path na pinuntahan.
Mm-hmm. Mm-mm.
Pero dahil sa magkasabay nga sila, eh, pag nagkikita sila, eh talaga naman, magkaibigan pa rin.
Mm-mm.
So eto na, nagkakita silang dalawa.
Mm-mm.
Nagkayayaan na mag-inuman.
Grabe, sinong nagyayaya?
Mm. Oh, actually, naging yung actress. <laughs> Kasi manginginom yung ano.
Ah, ang ganda, ang ganda ng
Ah, si actress ang
Ah,
clue.
makinginom.
ah, ah.
Tumador si actress.
Pero, nung nagiinuman na sila, si aktor ang nalasing.
Ah, syempre.
Oh, eto na.
Mm.
Nag-emote si aktor kay actress.
Nang.
Kasi laging nababalita si aktor na siya ay Becky.
Ah, gustong patunayan.
Ah. Na parang lagi siyang uh, parang uh, binabash or lagi na lang pinag-uusapan ang kanyang sexualidad.
Oo. Oo, Mars, alam mo, ganon.
Oh.
<laughs>
Ayan, ganyan, ganyan. <laughs> Ganyan na ganyan ang acting. At Mars ang tao. <laughs> So, syempre, alam naman ni actress ang uh, tunay.
Totoo, oo.
Oo, alam na, kaya nga malakas ang loob ni aktor na magkwento kahit masabi mong hindi siya lasing noon, pero lasing nga siya noon, mas naging malakas ang loob.
Oo. Oo.
Pero alam naman ni actress na si aktor, eh, talaga namang uh, kasama natin sa fed.
Oo. Mm-mm.
Kamars, kumars.
Oo, kasama natin sa federasyon.
Oo.
Oo.
Hindi yan si Kiana at saka si Rustum, ha?
Hindi! <laughs> Ang luma. <laughs> Oh, so yun na.
So, bago-bago.
Oo, oo,
Ang
Okay.
so <laughs> So, eto na nga.
luma naman eh. Oh.
So, emote-emote siya. Ang sinabi ni aktor, hindi naman daw niya kayang gawin na aminin sa madla kung ano ba talaga siya kasi nakasalalay ang kanyang karera.
Mm. Oy.
Siyempre, so si actress, alam nga naman sabihin niya kung saan ka, di ba, parang sabihin niya, hindi umamin ka para maging malaya ka or what. So si actress, parang naintindihan naman niya si aktor na oo, oo. Sabi niya parang, di pili kung ano yung gusto mong piliin, piliin mo.
Piliin mo ang ganda ng Pilipinas.
<laughs> Hindi, hindi niya masabi kay aktor na Hindi, Mars!
<laughs>
Umamin ka! Ganon. Kasi nga naman, naiintindihan ni, uh, ni actress na si aktor, eh, oo, pero si aktor na hindi niya talaga kayang i- sa publiko yon at gawin na lamang ano, sikreto.
Oo. Actress. Mahirap bitbitin ng ano. Mm-mm. Oh, so anong ganap?
Walang nangyari sa <laughs> kanila dahil magkaibigan sila. Pero yung sinuportahan na lang ni actress si aktor.
Actress.
Pero naaawa si actress kay aktor kasi sa mga ganyang pagkakataon, kasi parang akala niya, walay lang kay aktor. Yung parang, ah, dead ma, bakit to?
Mm-mm, mm-mm.
Pag-usapan niyo ako, pag-chismisan niyo ako.
Mm-mm, mm-mm.
Pero na-realize ni actress na dinadala rin pala ni aktor yung mga chismis sa kanya kahit hindi naman niya sinasabi.
Siniseryoso. Eh, sinasabi pa or inaamin.
Pero, eh, oo, hindi niya inaamin. At sinuportahan na lang ni actress si aktor na, sige, huwag ka na lang umamin, huwag mo na lang sila pansinin. Basta uh, focus ka sa career.
Oh, ah, oh, okay, okay. Ano na ang clue dyan?
Oh. Nako, hunk actor. Tab.
Masikat siya ang actor, iba ang path ha, sabi mo ha.
Oo.
Mm.
Kasi, ano to, may mga award, oh, may mga endorsement.
Oh, di ba?
Kilala kilala ba yan na ano?
Mm.
Ano?
Ng madlang people, oo.
Na ganyan.
Kilala ba siya na gano'n?
Oo.
Na ganyan. O kumbaga parang hindi na kailangan i-B I dahil parang iyan yung tipong bini-B I.
Tinatago, hindi na kailangan i-di, oo. Given na, na
Ah.
Pero given naman na na everyone knows.
Hindi, pero maraming hindi
Ay, excuse me.
maraming nagbubulag-bulagan.
naniniwala. Oo.
Oh, ayun na nga yan. Wala na nga iba.
Oo.
So, si...
Kahit ako, kahit ako, kahit ako hindi naniniwalang bad, oo.
Naku ba? <laughs> Mukhang susunod si, si Rose kay
Oo.
Hindi ka naniniwala?
Dean.
Handa, naniniwala ko pero kaya ko siyang tanggapin.
<laughs>
Kala ko di ka naniniwala. Ayun.
Oo, di ba?
Ah, oo.
Oh, yung iba yon. Iba yung kaya mong tanggapin at iba yung hindi
Kasi mahal ko siya.
Ma oo.
naniniwala.
Mabait siya.
Tsaka mabait kasi yan eh.
Eh ako nga kinikilig pa rin sa kanya kahit alam
Ah. Oh,
Oo, di
ko na.
see?
ba?
Pag,
Oo.
Mabait siya. Kuripot.
pag ginanyan ka na niya,
Oy!
Ay.
oh.
Kuripot nga lang.
Oo nga daw.
Bilang commissioner ako, ha?
Yung Kumars, yung Kumars ba,
<laughs>
Ah.
yung start with letter,
Wag na!
Oh, anyway.
<laughs> Basta yung Kumars, basta ano siya, masayahing tao.
Oo, iba ang level.
Parang uminit tayo dito dahil hindi nagsasalita si Dean.
Eh, nini, nini, kinakabahan na nga ako at pulang-pula ng kefes niya.
Kifi.
<laughs> Oh, yun na.
Mainit, Dean.
Wala ka na babatiin?
Ay, may babatiin ako. Ito nga, may listahan ako.
Oh. Oh, di ba?
O, dahil dyan, kay Me the Fur Mom, si Gracie Cornejo, tsaka kay Miss Bell and Constantino family ng Tolits Peri Peri Pasig.
Mm.
Natatandaan niyo siya. O, lagi raw siya nanonood.
yeah.
Si Sneezy Solis
Hello?
Hi, Sneezy!
McDonald. Oo. At syempre, ang W T F U sa YouTube. Ayan, huwag niyo kakalimutan. Yun lang po. Dahil dyan, ang next nating uh, hashtag, nonchalant or shunga.
Nonchalant or shunga?
Ikaw ba yan?
<laughs> Kinyan!
Nako, alam ba nila yung nonchalant?
Nonchalant, dead ma lang, walang pakialam, may sariling mundo, parang emote-emote lang sa ganon.
Ayan. Correct. Ah.
Hamantong shunga talaga, shunga. <laughs>
Sino naman yan?
Sino itong hindi naman siya hunk actor, pero magaling na aktor.
Grabe yung nonchalant or chung, shunga.
Ano?
Young actor pa ito na naimbitahan na mag, uh, maging isa sa mga hurado sa isang beauty pageant.
Young actor.
Alam mo naman, summer ngayon, di ba?
Oo.
Na of national ano rin talaga. Dahil maganda rin ang mga advocacy, maganda rin talaga yung pat, uh, magiging uh, contest nito internationally, di ba?
Ah.
May magiging representative din ng Philippines. Ngayon, during the question and answer portion, alam mo na, nagtatanong ang mga judges, siyempre.
Mm, mm.
Eh di basa naman ngayon yung ano, yung young actor na sikat na ng question niya para dun sa candidate na sasagot. Ay, ang galing palang ano ko, da era pala itong candidate na ito. Ang galing mag-English, ang galing mag- mag-express, ganyan-ganyan.
Mm. Mm.
So habang sinasagot niya, nakanganga lang itong si young actor na pinipilit inaano na tama, magaling ba lang ba ito mag-English?
Ah.
Tama bang sinasabi niya? May sense or what? Kasi sabi ng mga netizen na, nagpa, na, na nakapanood at nakasaksi, parang ang layo naman ng sagot nung kandidata doon sa tanong.
Mm.
Kumbaga, magaling lang siyang umingles pero ang layo, hindi nagsaswak. Pero puring-puri daw talaga nung ano, naka, naka ano siya. So, minarkahan na siguro ng malaking puntos kasi napasama sa top three yung
Oo.
So, nakuha sa English.
si nakuha sa English na kahit naman daw mali-mali, wala namang sense yung pinagsasasabi niya.
Wala.
Kaya, ano ba tong anong to, yung actor na to na gwapo pa naman, award-winning.
Ano ba yun?
Ano ba to, nonchalant ba ito sa mga ganito? O talagang syunga lang siyang mag-judge sa ganong-ganon.
Ah, parang na-nose ko kung sino yung young actor.
Ayun. Ayun. Ayoko. Oo, gwapo pa naman siya.
Pogi ito!
Pogi. Hindi siya magaling umarte.
Magaling umarte.
O, award. Ano nga siya, madalas siyang napapa... Yan ang unang madalas na napapansin sa kanya.
Nako! Nako, eh, ano yung letra
Oh.
Alam mo,
na...
Ah, oo! I hate... Ay, grabe naman.
alam mo pareho kayo ng B I?
Oo, hindi.
Hindi, hindi.
Hindi.
Iba.
Hindi, yung letra na kinaayawan niya ngayong araw na to.
Ay, nak. Mm. Ay, nako, ba...
Alam mo na.
<coughs> Ayoko na magdala, magdala ng ano.
Ah, alam mo na yung letra.
Oo.
Oh.
Binabati ko po ang Ako Bicol Party List dyan sa Albay sa Bicol. Alam nyo, malapit natin magkita-kita uli. Kay Congressman Zaldy Co and Mylene Co.
Magaling ba mag-English yun?
Hindi nga eh.
Hindi nga, eh, kaya nga siya nga.
Siya nga yung young actor na siya nga.
<laughs> Oo, oo, oo. Kay Roger Esmer at kay Tintin, kay Julian Justin Esmer, hello po sa inyo. Kay Jeric De Lucientos at sa kanyang wife na si Sarah. Ate Lolita Di Dios Katsuki, ah, kana <laughs> Ate Josie Johnson dyan sa uh, Sydney, Australia, at saka kay Ate Jackie La Chica. Yan. Happy Mother's Day sa inyo, Mayora Cherry Champagne, Mayora Gemma Onghoko, at kay Tito Manny Garcia, kapatid na Rene De Leon, Faces and Curves, Doktora Sheila Ricasata, Happy Mother's Day. Doktora Jessica D, Happy Mother's Day din po. At kay na Doctor Pong Magtibay at Doctor Jess Solis. Kay Niyong, ang pasaway kong anak po, uh, <laughs> patuloy pa rin po namin uh, pinupush ang kanyang Agos ng Tugtog under Star Pop, Star
Wow.
Ay,
Music, A B S C
August ng
oh, bongga naman si
B N.
tugtog.
Diba?
Ganda ng title, ah.
Niyong.
Oh, maraming salamat.
Correct. Nak- makakasama na rin natin si Niyong sa mga mall show.
Oo. Ano ka?
Di ba?
Sabi ni Niyong sa akin kahapon,
Ah.
Oh.
Guess niyo ako sa ano?
<laughs> Talaga?
Marites, oh.
Talaga?
Oh, tingnan mo na.
Ang sagot ko sa kanya, sure ka ba dyan?
Oh.
<laughs> Dahil, dahil dyan.
Sure ba siya dyan?
Ano na ang susunod na hashtag?
Mm.
Hirap i-spell.
Hirap i-spell. Sa'yo ba yan?
Kay Dean.
Ay, kay
Ay.
Bagay na bagay
Dean.
Ay, parang true to
ngayon ang ano.
Bagay.
life.
Oo.
Ay, silang para ano.
Sino, uh, sino ba, sino ba to?
Ayok, ayokong napapagod magsalita.
Wow!
Ay, sino ba ito, Dean?
Sexy star yan, foreign sounding ang apelido.
Mm.
Eh kaso, ah, bago naging sexy star, hindi siya nakapag-aral kasi iniwan ng ama.
Ay, an
Eh, yung lola niya nag-ano,
Mm-hmm.
nag-aruga.
Nag-alaga,
Mm.
eh,
nagpalaki.
Mm.
na-discover siya bilang sexy star.
Mm.
Ah.
Pero nung pinapasulat yung pangalan, hindi niya ma-spell.
Ay, kawawa,
Ah, dahil nga foreign
Dahil nga,
oo.
ano.
Ah.
Hindi siya nakapag-aral kasi no.
Hindi siya nakapag-aral talaga.
eh, yun na, tama na yun. Okay na yun.
Ano ba?
Ah?
Pero hanggang ngayon, sexy star pa rin siya.
Oo. Oo.
Sexy star pa rin.
Hanggang ngayon.
Ah.
Foreign sounding. Nadami ako nakikitang ganyan.
Oo. Actually, yung iba, di ba?
Oo, mga Korean sounding, American, ano, apelyido,
Hindi, tsaka yung iba, kina, chinacharot lang yung, ano, kunwari, for, oh.
Oh.
oo.
Pero ito, talagang
Legit.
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 Oo.
Oo.
Ginamit niya talaga yung legit surname niya.
Oo.
Oo. Hindi, hindi, hindi nga raw
Aray.
Kawawa naman.
ma-spell.
Di ba Max ba ito?
Hanapin niyo.
Ah!
<laughs> Ang
Hmm.
Ay, kawawa naman.
sungit.
Dapat tinuturuan natin mag-spell. Kawawa naman.
Ay.
Mm-mm.
Oo, dapat suportahan natin yung mga gano'n na hindi nakapag, ano,
Da.
Oh, sige,
diba?
Mm-mm.
suportahan mo. Sige.
Tulungan.
Oh.
<laughs> Hindi tutulungan natin mag-spell.
Hmm.
<laughs> Dahil dyan.
Yun lang pala yun.
Okay.
Ayan na.
Oh, eto na ang next. Ano, wala nang ano.
Wala na yung bumati.
Ah, ay!
Ay!
Hindi ka babati.
Ayaw na, ayaw na.
Pwede ka naman bumati.
Freedom mo.
No, I hate.
Ah, you, you hate...
Ay!
<laughs> You hate bate? You, of course not. You, that's your favorite ano, part.
Not anymore.
Not anymore.
Oh, binabati ko po ang mga gustong batiin ni Dean Jun, lalo na po yung Freedom Boys, yung kanya sina, ma, sina uh, uh, Ate,
What, what? No, no, no. Ang mga boys.
Ano yung...
Ate Riego, yung mga kamag-anak po niya sa Amerika at mga kaibigan din, yung Holy uh, Holy Name Society, mga taga
Yeah.
Taray, pati ako.
Sampaloc at mga kaibigan po namin dyan.
Parang mas marami ka pa nabati ngayon <laughs> kaysa, kaysa pag hindi nila, hindi na bumabati.
Pero in, pero in fairness, alam niya.
Ay, natatanda ko lang, di ba?
Oo. At least.
Bye.
At may gusto pa nila, yung may ate po siya, at saka may tita at may tito pa po siya sa ibang bansa.
Ah.
Ayun mga...
Lola at lolo.
Ayan.
Ah, wala naman naman ano yun. O, di ba?
Oo, yun. Oo.
Ah, ang matimiyas na
Oo, pati yung Matimias Bakery at saka sina si
Bakery.
Wala nang matimyas, ano, wala nang donation dito.
ah ah
Wala. Hindi na magbibigay ng cake.
at at saka sina
Hindi na.
Oo.
Barangay Chairwoman at saka si Kagawad po doon sa ano, yung maraming salamat po sa pagpapahiram po ng sasakyan kay Dean dahil coding po siya ngayon.
Sa Sampaloc.
Ito ang tanong.
Oo.
Sa Thursday magkahalta na siya, di ba?
Oo. Oo.
So, baba. I-
Baka hindi pa siguro.
Oh, grabe yung hindi pa siguro.
<laughs> Grabe yun!
Tama na yung ano.
Grabe yun! Grabe siguro yun!
Tama na yung ngayon.
Well, that's for you to find.
Wow. Ah! <laughs>
Mm.
How will we know?
Ah, ah, ah,
Kaya nga.
Ah!
Ay, we'll just wait.
oh, mm. Uy!
Oh.
Nag-recess na ba? Ako na
Wala.
Ano recess?
lang bababa.
Nakadaho na tayo?
Teka muna, meron pa tayong dahon, no? Meron pa akong ano.
Just keep like that. Talagang chika-chika lang. Happy watching this for.
Ah.
Nakakatuwa. Size ng shoes nyo po. From Nagoya, Japan. Minsan lang ako makanood ng live.
Wow!
Always listening while driving. Size shoes?
Ah. Ay.
Nine and a half to ten po ako. <laughs>
Pareho kami ni Ambet. <laughs> Oh, Rose.
Ikaw, Rose.
Size six lang po.
Oh, si Dean June, seven to eight.
Oh, size Din June. Oh, alam niyo. Ayan.
Talaga ba?
Mm-mm.
eight point five kung nakikialam.
Ah, sorry po. Eight and a half. Eight and a half.
At least,
Dagdag init ka na ulo ko, ha?
oo.
Ko?
Oh, wala, eight, ano daw, eight point five?
Eight and a half to nine. Yan, pwede na yan.
Ah, eight oh daw. So, pareho kami ni, pareho kami ni Ambet, nine point five to ten.
Okay? Uh, ten, yan.
Ah.
Sabi mo ba seven? Napaka, napakaliit na seven!
Hindi, pero at least nag-react siya.
Kasi six ako,
Oh.
Ay, may mamimigay.
seven lang siya.
Ano, Marty-party pa ako?
Oh.
Mamimigay? Oo.
Thank you, Ka Kawaji Abi. Oh, di ba?
Oo. Oh, next, next
Mm.
Mm.
hashtag. Tapos kung meron kayo ibibigay, sabihin nyo para lumigaya si
Ah.
Oo.
Dean.
Oo.
Di ba?
Go.
Magkahalita na siya in a while.
Ah. Uh, next, ah, Primadonna.
Okay.
Oh.
<laughs> Yan, maiksi lang to kung si Dean one minute, mga two seconds. <laughs> Hindi, ah, ano to,
Ay, ako.
Ah.
um, talagang pinaiiral niya yung pagiging primadonna niya.
Mm.
In a sense, kahit sa sarili niyang mga, I mean, uh, pull up uh, management, ganon. Pull ba? Hindi naman. Ah, sa kanyang management,
No, pero naman.
Ah.
ganon. So,
Sa mga R M, ganyan.
parang ganyan. Ayoko sabihin ng diretso.
Ah.
<laughs> Kasi parang giveaway na giveaway.
<laughs>
Pero, ayun na nga, ah, itong female actress na to, talagang sinabi niya, gusto ko ako lang.
Ah.
Ako lang ang, uh, ang under, under sa kanya, kung sino man yon.
Ang ang bida, ang ano.
Ayaw niya, sa management na yon, ayaw niya na may ibang mga inaasikaso.
Ay, pwede bang ganun yun?
Oo, yun na nga eh.
Ah.
Uh, ako lang, it should only be me.
Mm.
Ta, ganon.
Ah.
Mm.
So, naloka syempre yung management.
Ah.
Parang, ah, uh, mahirap naman po yun kasi paano naman yung iba? Syempre, kailangan, kailangan din na maasikasuhin.
No. Asikasuhin din.
Hindi naman po pwedeng, ano, ay, kung ganun, ilipat mo ako ng ibang ano. So, kaya nilipat siya sa ibang uh,
Ah.
Handler.
handler or R
Handler.
Grabe naman.
M, ganun, oo.
Ilang, young star yan?
Hindi na.
Ah.
Oh, hindi na.
Mother Rhodes na?
Pero di, hindi naman.
Ano, ah, okay.
Mm-mm.
Oh, sige. Ano pang ibang clue?
No.
Kapuso? <laughs> So, diretsahan.
Hindi ba pwedeng ka-P T V four naman?
<laughs> Ah. <laughs> Ah, ah.
Or baka di natin alam.
Mm-mm.
Oh.
Oh, taga All T V. <laughs> Charot na.
Taga-All T V pala. Pero yan, uh, actually na ano dito eh, nababali-balita na rin na may pagka-primadonna ng araw, may pagka-attitude, at attitude, may ganyan.
Anong clue ulit? Sorry.
Pero beautiful siya.
Young actress? Ay, hindi naman. Ah.
Ah, uh,
Magaling naman umarte.
Sa akin naman nakaka-deliver naman, para sa akin.
Ah. Bakit saan nang galing yung ano niya, attitude?
Hindi ko rin alam yun. Oo nga.
Attitude na?
Dahil sikat ba siya? Demanding? Ano ba?
May fan base, ganyan.
Yon, milyones ang subscribers?
May fan, may fan base naman. May
Ah.
Oh.
million subscribers naman.
May mga box office hits, movies, or top rating yung series.
Ay, yan ang hindi ko masab... Diyos ko, ngayon ba naman may mga box office eh.
Kaya na nga eh.
Parang iilan lang yung meron niyan.
Di ba?
Oh.
So, ano, ano karap, anong
Kaya nga, saan ang, saan, saan ang hugot niya?
Eh, ganun yung feeling niya na dapat ako ang intindihin niyo, dapat ako lang.
karapatan?
Sa akin lang kayo
Ay, no.
Ah, so matagal na sa, sa showbiz, ganyan.
nakasentro.
Kasi kumakademand siya, so parang ang dami na niya napatunayan.
Matagal na ba siya? Hindi ko, parang wala, wala pa siguro mga ganon.
Mga ten years. Ah, di ba?
More or less ten years.
ten years.
Kasi bagets-bagets pa eh.
Oo.
<coughs> Not two bagets.
Grabe yung pagka, pagkakajub.
O, sige na nga.
Yun na.
Ah, may ka-love team.
Oo.
Wala.
Used to be. Okay na yan, tama na.
Ah!
Oh.
<laughs> O, babati ka na.
Used to be.
Baka meron kang, baka may nakalimutan si Ambet sa mga binati niya.
Okay.
<laughs> Jun, ipakisegue mo na din. Baka sakali.
<laughs>
Meron ba?
Hindi ko mamemo. Susunod memorizing ko na.
Memorize namin isang taon na mahigit kami dito.
Oo, di ba?
<laughs> Pero hindi, ah, actually wala naman ako masyado babatiin ngayon.
Oh.
Gusto ko lang pasalamatan si Don Don Parilla.
Oh.
May paandar, may pa-bouquet and chocolate.
Ay, oh, Happy Mother's
Ah, ang bait
Happy Mother's Day. So,
Day.
naman ni Don Don.
ayan, thank you, Don Don.
Oo.
Thank you.
At saka sa Sandbox, of course, di ba?
Oo.
Sa Sandbox, ah, ano to, chocolate at kung
Mm.
Whatever, oo, oo.
anik-anik pa, oo, na matatagpuan sa Antipolo.
Yes, malapit sa amin yan, o, di ba?
Yan. So, thank you. And again, Happy Mother's Day again sa lahat ng mami.
Sa lahat.
And syempre, thank you sa aking nag-iisang anak.
Na si Gio, nakakaiba ka na.
Oh, yan. Na si Gia.
O ba, hindi ko makalimutan ang mga description na binigay mo sa nanay mo. Fashionistang ina.
Ah, ah. Cooking ina.
Cooking ina. Kung nasaan ka man ngayon, sana happy ka.
Happy.
<laughs>
The best ka, Gio, in fairness. <laughs> Pinatawa mo kami sa van habang pauwi kami ng Nueva, ano, from Nueva Ecija.
O, yan na.
Oo.
Mm.
Ah, dahil
<laughs>
Oh, yun na.
dyan, ay maraming salamat sa mga taga Nueva Ecija na nag-asikaso sa amin. Maraming salamat sa Magtalas fami- family
Yeah. Filipina Magtalas and uh, Konsehal Alvin Magtalas and Beaver Magtalas, good luck sa career, iho. And When Magic Hurts opens po ngayong May twenty-two.
Yes.
And of course, ang Marites University sa All T V po, simula po ngayong May eighteen at ten o'clock in the evening. Pero regular po rin pa, niya, pa rin po ninyo kami mapapanood every Monday and Thursday, nine o'clock live.
Ng live.
sa YouTube.
Ayun.
Ayan.
Oo.
Yes.
Oo, dahil dyan.
Salamat po mga Marites sa mga tumutok at naghintay kanina po.
Trending po si Dean June. Sa inyong
Yes.
So mga ano, hula na po ko, yan po ang the who mula sa
lahat, maraming salamat.
Marites
Marites University!
Marites University!
University!